Mag-dual cam na lang ako para kuha na din sarili ko. Kay Sarah. With Sarah and Feli.
Responsabile è quello di mantenere alta la
Baka bago ito. Mga pasaway talaga kami guys.
Eh, kita yung dede ko. Hindi man lang nag-inform.
Tingin kita may vlog. <laughs> Ang ganda dyan, Bi, oh.
Two years na ako dito. Eh, gagala ko yan si ate. Hindi man. Kayo magkakasama dati eh. Hindi man kami,
Videohan mo nga ako, be. Nakatalikod lang. Videohan mo ako. Kahit ano lang, kahit ten seconds lang. Or three seconds. Ganda, guys, oh. Tara, tara na.
Und dann noch woanders hin.
Ikaw naman.
Yung entrance sa loob, sa labas.
Museum entrance.
Sa ano nga oh, sa...
Parang ang liit lang niya tingnan niyo. Ang laki pala, no? Pag doon ka sa labas ba?
Oh my God. Bakit ano ba yan?
ten thousand? Ano ba yan? Ang mahal.
Grabe, ano ba yan? Mga bato siguro yung ano ito to. Yung pinadikit.
Di mas mahal pa sa sahod na.
Kaya nga. Tingnan mo, fifteen thousand A D. Plant that fruit seeds. Grabe mga presyo eh. Ito cute. O, tingnan mo. Solar system. three D crystal light. Be, cute.
Oo nga. Tingin, gusto ko na matulog ako.
<laughs>
May mga Saturn, Sun, Mars, Venus, mga Earth pala itong ganda.
Daw. <laughs> Ano naman yan?
Isda na siya.
Isda na siya. Yun yung mga nakakontrol, oh. Ayan guys, oh. Flying, <laughs> flying whale. <laughs> Isda pala yan. Ano yan? Dolphin, whale. Hindi yan, isda yan. <laughs> Ayan guys. Hala ka baka bababa, ay bababa yan dito sa atin.
Hindi na siya matulis. Dati matulis yung nguso.
Meron pala nag-operate doon sa babaw. Yan. Isdang lumilipad.
Pahawak. Ano kaya pahawak?
Meron siyang ano, oh, balabad na maliit.
Bakit sa'yo dati matulis yung ano niya, matulis yung nguso niya dati. Ah, tinanggal yung nguso. Kasi matulis siya.
Ayan, bababa na. Bumaba na siya. Cute naman.
Wow.
Halika dito, puntahan mo kami.
Sasakay kami.
Sakit sa leeg. <laughs> Ah, piling ko ay ligaya ka. Napupupupupupuno ka ng biyaya. Na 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 na. Oh yeah.
Ay! <laughs>
Totoo ba yun? three D din yan?
three D.
Yung mga isda na yan?
Ayun, nasa baba. Totoo.
Oh, totoo yan. Ah, totoo pa rin. Bababa tayo yan mamaya. <laughs> Nasaan si Sarah? Sadyang, sa dihang na ignorante mi guys, kay karon pa yung nakarig Dubai Mall. <laughs> My goodness. Kaya ka lang naka, naka ano dito, nakagala ng ganito?
Araw, tatlong gabi.
Mahilig sila mag-order ng Wendy's, Wimpy.
Hindi.
Ay, nakapunta na pala ako dito.
Anong kainin natin? Diyan.
Tumayo ka dyan.
Wala pa natin.
Bakit pa naman ako magkuha ng picture? O, be, hawakan mo, be, video, be. Videoan mo ako, be. Nasa, nasa video ko lang.
Saan ka? Saan ka ba? Sa China ka na?
I'm here in China. I-click mo lang yung mara icon na camera para picture mo.
Ha?
Yung camera na icon, i-click mo lang yan. Para ito, i-click mo lang yan.
Ah.
Automatic yung picture.
Eh.
Tara.
Punta tayo pa sa labas mamaya. Sige, nagpunta tayo na sa pink.
<laughs> Pasaway. Una ka doon, Sarah. Pilin. Ay, ayaw ni Pilin mo picture-picture eh. Chinatown. Mga cherry blossoms to eh.
Pwede ko sa...
Sarah. I-click mo, Sarah.
Hindi kasi on ko yung gamit mo. Ate, paano?
Yung ano, yung camera. Mag, mag, mag-posing ako doon.
Ate, paano na naman ano? Em, pare, sa damit mo. Pink.
Ikaw na naman.
Ah, alam ko na.
Ano yan? The welcome?
Oo. Picture tayo dito.
Magkulit ka ng video to. <laughs> Tama.
O, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Hmm.
Hindi siya nahiya.
Tignan mo yung pen-pen niya, oh. Ayun ko yung pen-pen niyan. <laughs> Ako rin, ako rin.
Mga baliw na magkasama. Doon ka pili kayong dalawa pilin.
May payong ako eh.
Ano to? Video ba? Taking picture to. Kaya, bahala kayo dyan. Ah, sakit na. When you look at me.
Kaya na naman.
Sakit ng ano? Hoy. Sara, kasi maganda yung background, oh.
Ah, ano tatawag nito? Nilagay ko.
Mao ni ang Chinatown, Dubai Mall. Nindot lagi kuno siya. Pero wa gid namo ni malibot ang buong area. Bitaw guys, sobrang laki, hindi namin nalibot to.
Kano? Pautangan naman, the thirty-five thousand mo. Hindi ba nga mo, thirty-five thousand? Muna na din. Baga ko sa forty-five mo. Lahat ko lahat.
Hello, like my phone.
Video yan? Sino ka mo ah?
Tayo doon. Ano yung Burj? Si Burj ba? Si Burj. Tayo. Ito para doon ka. Kasi hindi mainit doon. Diyan ka sa baba para makuha yung pag ano ako.
One day. Isend ko sa'yo
Si Philin ayaw niya.
sa video.
Yan guys, yan ang tour namin para sa inyo, ang Burj Khalifa. Dubai Mall na Dubai.
Just
Yan guys, so picture
Eh, hindi ko yung tok-tok.
So ito yung mga remembrance ko sa dyan sa Burj Khalifa, mga pictures. Kasama ng aking mga color. Picture na siya sa sarili niya. <laughs> Nakapag-video sa sarili. May mga tatlong pasaway. Ah, ang laki ng Dubai Mall, napagod ako. <laughs> So guys, mao ni ang Dubai Mall sa sulod sus pagkadako. Wa gyud namo malibot kay kapoy na kaayo sig baklay. <laughs> Paingon pa lang sa metro ang layo. My God, ang layo ng lalakarin mo. Mapapagod ka sa kakalakad. Hindi mo kayang galain buong corner to corner ng Dubai Mall. Sa winter, balik kami dito guys. Kasi pag maganda pag winter, kasi kahit may araw, maggala ka dyan sa labas, hindi mainit. Sobrang init kasi mamatay ka sa init, my God. So, ano guys? Share ko lang ang mga sulod sa Dubai Mall. Ang sulod pala, ang view ng Dubai Mall sa sulod ng Nindota. Ako, si Philin at si Sarah magkasama sa galaang ito. So guys, thank you for watching. Please.